Loy Loy! Gagawa tayo ng two-tier moistchocolatecake. Ang nag-order nito ay nagpagawa na rin sa atin ng cake ng binyag at first birthday ng kanyang baby na si Baby Sophia May. At ngayon ay second birthday na niya. Sa atin pa rin nagpagawa ang kanyang mami na si Mami M. Tawagin na lang natin siyang Mami M kasi di ko sure yung true <laughs> name niya. Ayan. Naglagay lang tayo dito ng apat na dowels para hindi lumubog at masira ang cake na gagawin natin. At maglalagay din tayo ng isa pang dowel para sure talaga na di malalaglag yung second tier. Dahil di natin alam kung saan dadalhin tong cake. Kaya pasiguro tayo lagi. Diba? Mahirap na. Tinanggal uli natin yung dowel dito kasi hindi pala natin naputol yung dowel. Dapat pala putulin na natin bago natin itusok kasi medyo malaki yung dowel. Ang hirap niyang putulin. Baka masira yung cake once na pipilitin natin putulin mismo doon sa cake. Okay? Huwag po kayo mag-alala. Malinis po yung ipinampukpok natin dyan. Kuromi theme ang gagawin natin. Sabi ni Mami M, tayo nang bahala sa design. Basta present ang pink, violet at black. Buti na lang meron tayong ganitong piping tip. So ito na lang naisip kong gamitin. So try natin kung maganda. First time pa lang natin itong gagamitin na piping tip na to. Kailangan ay sa ilalim, pinakailalim tayo mag-start mag-pipe. Tapos dapat yung piping tip niya nakadikit talaga sa cake kasi kung hindi malalaglag yung icing. Ayan, ganyan lang. Tapos parang, parang hindi na nga ako dyan huminga. <laughs> Pero carry lang. Excited lang ako talaga. Na-excite talaga ako habang nagpa-pipe nito. Tapos pala mag-start kayo mag-pipe sa side or sa likod ng cake para hindi makita yung dugtungan niya. Kung napapansin nyo, iba yung kulay ng icing sa camera. Pero pag actual po, hindi po, ay black po dapat yan. Tapos ito, kulay violet yan. Parang light blue lang pag sa camera. Ito yung sinasabi ko na kapag di dumikit yung piping tip sa cake, nalalaglag yung icing niya, oh. Pero pwede naman yung patungan na lang. Di naman na mahalata pag nalagyan na ng icing, oh, diba? May kasalanan ako dito kay Mami M kasi hindi ko na ipadala pala yung kandila. Yung kandila, nakita ko, mahigit isang araw na nalaglag pala dun sa tray. Sus Mariosep, nakakahiya talaga. Ano, hindi ko alam kung anong, ano, hindi naman nila pinabalik yung kumuha ng cake dito. So, sorry talaga Mami M. Hindi ko napansin talaga na nadabalot na namin mister yung cake. Hindi ko naalala yung kandila. Hindi ko kasi nakita na pala nalaglag sa tray. Kainis talaga.